Meme Vice, inasar si Jak Roberto sa muling pagbabalik sa Showtime. Alam na alam kung paano okrayin si Kapuso actor. Matatandaan na ilang beses nawala ito sa Showtime sa paulit-ulit na pangungulit kay Kimmy. May padala pa ng bulaklak, nagbabato din ng mga pick-up lines on air sa Showtime at hinahamon pa si Paulo Avelino. Lahat ng iyan ay kinain ni Jak Roberto matapos ipamukha na ang KimPau ay napakasolid. Hindi man sila magsiamin sa publiko, ang mga galaw nila ay sapat na para patunayan na matagal na nga sila. Ayon pa sa isang komento, naimasmasan na yan. Meme, kasi nga di ba deadma si Kimmy sa kanya? Tapos ang focus lang nila ang mag-birth ni Paulo. At mag-bebe time sila. Sila nga lang ang nakakagawa ng ganun. Yung consistent na makikita every morning para mag-workout sila. Yung kahit busy na, may quality time pa rin. Sabi nga ni Paulo, patibay sila ng patibay. Kahit mga haters yan, susuko na lang sa ganda ng samahan nila. Ayon pa sa isang komento, hindi nasupalpal na naman si Jak Roberto ni Meme Vice. Akala kasi niya, lahat ng babae kayang makuha. Ibahin mo si Kimmy. Hindi siya ganong babae na mabilis mo lang makuha at mauto. Ibang-iba na siya. Yung sa kanya mga naranasan din. Si Paulo din ang makakalaban mo.